So ito po yung padala ni Mrs. mga kapising. So bigyan natin yung carrier na kinargahan. Bigyan natin ito. Noy, Noy! Bigyan mo kay Kapitan. Sabi mo, salamat ha. So, nabigyan ko yung kapitan ng carrier na nagdala. Yan, tapos mga grocery, mansanas. So, dumating yung supply ko mga kapising, no, padala ng misis. Ayan. So, orange, grocery at saka mansanas. Dami chichirya. Sus. Noodles. Chichirya kadami. Yan, mga noodles. Ito, mga cup noodles. Ito. Palaman. Kakidney tayo dito. Chichirya at saka noodles. Isa. Ayan, isa.
Ito, ang daming tinapay. Ito, mga tinapay. So, bigyan natin yung kapatid ko dyan. So, ayan yung supply natin mga kapising, no? Yung padala ni Mrs. sa akin. Kaya ito, pamigay ko to sa mga kasama ko. Bahala na sila magparte niyan. Tapos yan, para yan kung sinong gustong kumain, nandyan. Tapos ito, yan, dito lang yan. Pagka maubos yung kanila doon, pwede lang kumuha dito. Oh, daming chichirya. Chichirya, noodles. So, share lang natin yung blessings natin mga kapising, no? Pasalamat tayo, nagkaroon tayo ng pambili nito. So, ganito talaga ito ginagawa ko mga kapising pagka nagpapadala na yung misis ko ng supply ko. Pinaparte ko sa kanila. Tapos pagka maubos naman yan pinamigay ko sa kanila, dito lang sila, kukuha na lang sila dito. Dito ko lang nilalagay yan. Bahala sila kumuha dyan. Dalhin mo doon. Yang mansanas saka kuan. Doon sa likod ba? Doon ba sa kanila? Kasama na kayo lahat niyan. Parte nyo mansanas saka orange. Partihin niyo yan. Walo kayo, kasama mo si Roy. Tapos iyang tinapay sa kuan, iwan mo lang yan doon sa kanila, ha. Dito na tayo. So nabigyan ko na ng parte yung mga kasama ko mga kapising. Ngayon, hindi ko naman talaga inubos din pamigay kasi pagka naubos naman yung pinamigay ko sa nila, kukuha lang yan sila dito. Dito lang yan, ilalagay ko lang yan dyan. Libre naman sila kumuha dyan. Sa kaya, no, sino gusto kumain, may palaman dyan lang yan.
So, share-share lang tayo ng blessings natin para mas lalo pa tayong bigyan ng blessings ng Diyos. So, ayan yung binigyan ko sila ng chichirya doon. Kaya iniwan ko lang yung iba kasi kukuha lang din naman sila dito pagka maubos. Si dito. Hindi naman ako mahilig talaga sa matamis. Yan. Ito lang gusto ko. Yung munggo. Tinapay. So sana marami pang blessings na darating sa atin para may share pa natin sa mga kasama natin. Sana nitong buwan ng Mayo, maganda naman blessings na dumating. Okay. Ano padala sa'yo?
Ayun oh. Yung meron man eh.
Ano ba laman yan?
Ano siguro ito mga cup noodles. Sabon. Sabon.
Ha? Sa Jimar, puro shampoo lang.
Ah, nandito na SIM card ko. Ano mo na?
So, ayan din yung padala ng kanyang asawa, mga kapising. Oh. Para naman kay Jimar, pinapabili niya kasi wala pa asawa yan. Tinapay, kuha nila kayo dito. Oh. May palaman dyan. Sabihin mo sa kanila, kung gusto nila palaman, dito lang sila kumuha, oh. Dito lang talaga paborito ko yung palaman munggo.
Wala di niya? Wala ba ito?
My favorite. Munggo bread.
SIM card ay.